Ay.
Angit pa ang jawa ko.
Oo. Durog na. <laughs> So ayan mga kuys, blessed day. Good morning. Mga kuys, mga kaisla, andito tayo ngayon ulit sa hilahan ng bangka. Ay, bangka. Hihila ng sayap. Sakto yung sa pinaggagarahihan namin ng motor. Dito rin sila sa tapat dito mismo naghihila ng sayap. Doon na rin yung mga anak ko. Doon na rin yung mga anak ko para maghila. So check natin. Hila tayo. Sana may magandang mahuli ngayon para makaparte tayo ng maayos-ayos. Ba, madami-dami ata ang ano ngayon, oh. Nako. Konti sa kabila naghihila.
Biray! Hindi ko biyahe.
Hila, Kobe, hila. Hila. <laughs> Hila, nak. Dali, para experience mo maghila. <laughs> Oh, hila. Clark, hila.
Pangan.
Ayan, oh, kalmang kalma. Sana may magandang huli ngayon. Grabe no, everyday nanggaganyan sila pero hindi nauubos yung maliliit na isda dito. Napaka-bless talaga ng dagat dito. So yan, mga
Ano oras pa
2 hours pa siguro to bago matapos, more or less 2 hours. Hila na tayo. Hawak dito.
Ayos sure.
Kobe. Hawak. Yan.
Go.
Ito. Oras na ngayon, 7:16. Sakto. Kunting diferensya lang. Nasa lambat na tayo. So more or less 30 minutes tapos na to. Medyo madami-dami naghihila ngayon. Ayan yung mga anak ko, pinaghila ko na rin para matuto sila. So ayan o. Kabilang side din, medyo madami rin. Ayan. Malakas-lakas ang pwersa ngayon.
Ayan, para muna kami dito kasi hindi na pantay eh. Mahina yung pwersa sa kabilang side. Dito madami. Madami-dami kami dito kaya konting hila lang. Medyo masakit na sa balat yung init, sikat ng araw. Konting-konti na lang to, tapos na rin naman to. Malalaman natin kung anong huli. Ayan, hatak na ulit. Hatak na ulit, hatak. Malapit na matapos. Ah, medyo konti ngayon. Puro ano, jellyfish.
Wira dira oh. Uy. Yan ba ito mga dublihan? Ay! Ay! Lam. Dublihe, je. Hindi kami.
Puro jellyfish. Ay!
Pangit, pangit panjawa oh. Lam.
Oh! Durog na. <laughs>
Oh, kinamog na oh.
So ayan mga kuis, mga kaisla. Tapos na tayo maghila. Oras na ngayon? 8:21. Medyo late tayo natapos kasi nga ang daming jellyfish. Ayan, yan yung kaparte ko ngayon. Ayan yung mga anak ko, sinama ko sa hila ng lambat para matuto. Ayan. Para matuto sa paghihila. So ayun lang mga kaisla. May nakuha tayong isda mga kuis. May konting kaparte, mga isang kilo siguro to. So yun lang. Maraming salamat. Wala pa siyang huli ngayon. Pero okay pa rin dahil may naparte tayo. Yun lang mga kaisla. Maraming salamat and see you in our next video. So ayan. Kung kaya natin everyday mag-update, gagawin natin yan. Para makita nyo kung ano yung mga nahuhuli sa dagat dito sa San Fernando, Romblon. So yun lang, maraming salamat and God bless. Bye bye!